Amazing na buhay! Ayan, so night feeding tayo guys. Ginabi na, ginabi na naman tayo. At uh, ito, magpapakain pa lang tayo ng baboy, alas siyete na ng gabi. Mabuti na lang at uh, may solar lights na tayo. Ayan, asa may solar lights? Ayun, no? Hmm, kita niyo ba? Ayan. And ito, si uh, Basha at si Kimberly. Ayan. Hmm, ito, titimplahin na natin yung kanilang pagkain. Ayan na. So again, mixture, mixture, mixture po ng Madre de Agua, pirak sa mais, molasses at asin. Ayan guys, ready na. Are you ready to fight, my girls? Ayan. Ayan, papakainin natin sila. Ayan guys, so start na. Papakainin natin sila. Hmm. Gutom na ba kayo? Hmm, guys, pakain na tayo. So ito yung uh, ating hinalo. Hmm. fifty fifty ratio guys. fifty fifty ratio yan. Pag sinabing fifty fifty ratio, kung ilan yung timbang ng isa, ganun din ang timbang ng isa. <laughs> Yan ba, simple-simple lang yan. Hmm. Ah. Hmm.
Oh. Ayan. And then, mabalik tayo doon. Si Kanor kasi guys, maliit na naman siya. So, hindi na, ang ratio niya is uh, mas onte kaysa dito sa tatlo. Kasi mas malalaki sa kanya to. And uh, mas malalakas kumain. Ayan. Ayan, itong, ito pinakamalakas kumain sa kanila, si ano, si Basha. Grabe kumain to. Oo. Ayan. So, syempre, ang ratio ko guys, ang pagbibigay ko sa kanila, depende sa laki nila. Katulad nito, syempre, mas malaki si Basha. Uh, mas, mara mas marami ang rasyon niya. Ito si Kimberly, uh, mas bata at uh, mas maliit. Syempre, yung bodega niya ay mas maliit din. Kaya ang rasyon niya ay yung tama lang na kaya niya ubusin. And, and then ito, yan, ito pantay sila ni Basha, ang rasyon nila ni, uh, ni Trisha, kasi pareho sila malaki. Eh, ito si Kanor, yan, maliit ang bodega, maliit siya. So, yung tama lang din na kaya niya ubusin. Ganun po tayo magpakain. So, ito ay ubusin natin kay Trisha. Hmm. Siya. Hmm. Yan. Ito na guys. Ito si Kanor. Ayan. Hmm. Ito nyo naman, maganang, maganang, magana kumain. Yan, sa mga bago sa channel ko, uh, kung mapapansin nyo, maliit lang po si Kanor at uh, mas manipis po ang kanyang katawan kasi siya po ay pure native. Yan, puro, purong native po yan. Unlike po dito sa tatlo, ito po ay Berkative, Berkshire native. Kaya medyo may lahi po sila. Kaya mas makapal po ang kanilang katawan, mas malalaki sila. Ayan. Hmm. Siyempre, mas malakas kumain.
Ito po. Ito. Ito si Trisha, oh. Laki na rin ang kanyang katawan, no? May bilog na rin, no? Hmm, may bilog na si Trisha ko. Oh. Ah, si Trisha. Si Kimberly. Sorry, Kimberly. Yan, si Kimberly po yan. Ito pala si Trisha. Yan, si Trisha yan. Hmm, ito si Kimberly. Yan. Yan po. Hmm. Kita niyo naman, di ba? Malaking bagay talaga yung ating pananim na Madre de Agua na malapit na maubos. <laughs> Napakalakas kasi ng ating konsumo ngayon ng Madre de Agua, guys. fifteen kilos a day. Yan, kasi pati yung ating mga Dekalb Brown ay naka fifty fifty ratio na. Yan. So lahat po sila, manok, pato, baboy. Yung kambing nga, hindi ko na binibigyan ng Madre de Agua. Gawa nung nagdadamo naman sila. Darak sa mais na lang sa kanila. Saka may molasses at asin. Ayan. Ito, ito, yung prinsesa natin. Yung ano, kamahalan natin. Ayan, oh. Nakita niyo yung ano niya, guys, oh. Nakita niyo yung likod niya, no? Oh. Yan po ang likod ni Basha. <laughs> Eh, di ba? Oh. Lapad. Yan po si Basha. And talaga rin namang maganang magana kumain niya, no? Maganang magana kumain yan, guys, oh. Oh. Hindi ako mapapaya sa inyan. Actually, lahat naman sila ay magana. Kaya lang ito iba talaga. Ang gana niya talaga is simot to the bones. Talagang simot ang kanyang pakainan lagi. Hmm. Hello. Sariwa yan, guys, ha? Hindi po fermented yung Madre de Agua na yan. Gawa nung wala na, hindi, hindi ko na kinakaya mag-ferment. Kulang na sa oras, kulang na sa panahon. Biruin yung fifteen kilos a day na Madre de Agua, ay kung i-ferment natin yun, uh, wala na, kulang na sa oras talaga. Kaya fresh lang po tayo sa ngayon ha, pero mas maganda po sana ay nape-ferment. Mas maganda po yung uh, fermented Madre de Agua, katulad po ng ginagawa ko dati. Kaya lang hindi na talaga kinakaya. Kaya yan, fresh. Fresh muna sila. Diba na ba siya? Hmm. Ayan. Ito si Basha. Kulukot ang mukha niya, oh. Kulukot ang mukha niya. Manang-mana siya doon sa nanay niya. Mm-hmm. Ayan, ayan, oh, katawan niya, oh. Buntis na yan, guys. Yan, silang dalawa ni Trisha ay buntis na. Uh, confirm na yan kasi hindi na sila umi- umulit eh. Lagpas-lagpasan na sila ng, twenty, ng one month actually. thirty days na, lagpas na. At uh, hindi pa sila umuulit. So yun po, sure ball na ako dun pagka ganun. Sigurado na yun na buntis na yan. Basta hindi na umuulit ng uh, lagpas thirty days na eh. Actually, twenty-one days lang po ang cycle dapat. Uh, maglalandi uli dapat siya kung sila po ay hindi nabuntis nung un-, ang unang bulog.
twenty-one days po ang cycle niyan, pero thirty days na nga po nakalipas. So yan, sure ball na tayo. Hmm. Ayan, oh. Talagang ano, hmm, ubos na. Ayan. Si, si uh, Basha. Ito natin iba. Ayan, malaking bagay yung ating solar lights guys. Oh. Oh. Ayan. Solar lights natin yan. Hmm. Ayan, kung wala ito, eh, hirap na hirap ako. Katulad dati talagang ano, nagtsatsaga ako sa chargeable na ilaw na nag-iisa lang. Hmm, yun si Basha. Ayan. Ayan. Ito si Trisha. Oh. Hello, Trisha. Ubos na rin. Hmm, sige. Banat. Bira ng bira. <laughs> Yeah, so again, that is uh, molasses, asin, Madre de Agua at darak sa mais lang. Wala, wala pong commercial feeds yan guys ha. Zero commercial feeds tayo pagdating sa baboy. Uh, sa baboy. Ayaw ko nang gamitan sila ng commercial feeds. Ayaw ko na. <laughs> Ito na. Ito na ang ating uh, ginaga ito lang ang ating ginagamit para sa kanila. Pero nakita niyo naman oh. Oh, kita naman sa katawan, di ba? Healthy naman sila. Maganda naman ang katawan nila. Oh. Ito, lapad din ang likod nito. Parang si Basha rin to. Kaya lang mas balbon siya. Mas balbon siya kay Basha. Si Basha kasi is, ano, manipis ang balahibo. Pero ito si Trisha ay mabalahibo. Pero ang lapad nila, halos parehas lang. Pero mas malaki ng konti si Basha. Hmm, hinihigop nila, no? Masustansya yan dahil sa molasses at uh, Madre de Agua. Siyempre, yung ating uh, bidang-bidang Madre de Agua. Hmm. Kaya ano, magtanim na kayo ng Madre de Agua guys. Pero hindi lamang po Madre de Agua pwedeng ipakain ha. Uh, andyan po yung mula, uh, ano ba tawag doon? Azolla. Yeah, azolla. Water spinach or kangkong. Uh, ano pa ba? Basta marami, marami pong alternatibong pakain. Pero ito pong sa atin, kasi unang-una madali, madali pong alagaan at mataas ang protina at may calcium na yan guys. May calcium na. So may mga nag-a-advise sa akin, mag uh, lagay daw ako ng uh, calcium na vitamina para sa kanilang buto. Hindi na kailangan guys. Kasi yung Madre de Agua ay mayaman na po sa calcium yan. Kaya kahit i-google niyo yan, nasa Google po yan, yung kanyang uh, nutrient content. May calcium po yung Madre de Agua na yan. Hmm.
Oh, tignan, tingnan natin si ano, si Master. Master! Si Master Kanor. Hmm, yun oh. Yung sakto lang sa kanyang isang tabo eh. Kasi pagka sinobrahan ko guys, hindi niya inuubos, nasasayang lang. So yung pong capacity niyan eh. Pero habang tumatanda yan, lalaki pa naman to ng konti siguro. Uh, syempre madadagdagan ng kanyang consumption. So ganun lang po yan. Ano, natakot sa ilaw. Mano kasi yan eh, yung native niya ay sobrang taas ang pagka-native niya. So ano siya, madali siyang ano, medyo yung wildness niya nandun pa. Mailap pa siya. Pero nahahawakan ko, nahihimas ko yan. Kaya lang madali siya matakot. Yan. Yan po. Hmm. Layan natin. Oh. Laki na ng tiyan, oh. Oh, laki na ng tummy, oh. Oh guys, oh. Laki na ng tummy ni ano, ni Kimberly, oh. Oh, laki ng tummy, kita-kita, oh. Mm. Yep, hindi pa niya naubos, oh. Hindi pa naubos. Kasi nga maliit yung bodega niya, eh. Yung dalawang tabo yung binigay ko sa kanya, eh. Yung Madre de Agua kasi mabigat sa tiyan yan. Parang kanin yan, eh. <laughs> Pero ma hindi, yung ano pala, yung mais pala, darak sa mais, baligtad. Yung darak sa mais pala, mabigat sa tiyan. Parang kanin yun, eh. Hmm. Ayan. Yes. Okay, so alright. Ayan. Yan talaga, naganda ko yan. Basya ko to eh. Itong star ng aking babuyan guys, si Basya. Ayan. Yan ang pumalit kay Osang. Pero mas maganda to si Basya kaysa kay Osang. Hmm. Ano? Ayan. Ayan, taob. Hmm. Astig itsura ni Kanor guys, oh. Ayan, taob. Hmm. Ayan sila. Solve. Hmm. Solve, solve. Hmm. Ayan, oh, naninimot pa tong isa. Oh, naninimot pa. Oh, nangingibabaw talaga yung katawan ni Basya guys, oh. Sa lahat sa kanila. Oh. Ayan, si Basya. Ano Basya? Kulang pa? Hmm? Kulang pa? Hmm. Oh, bukas naman. Ayan, oh. Kita niyo ba yan guys, oh. Simot to, to the max. <laughs> Simot to the max. Ayan. Itong iba ay ayan. Hmm. Okay na rin naman yan. May mga tira-tira konti. Pero at least yung Madre de Agua talagang ubos. O, kita niyo naman. Talagang ubos yung Madre de Agua. Hmm. Ayan, ito si Kanor, oh. Ayan. Ayos.
Ayan guys, so yan po ating update sa ating mga baboy. Uh, ayan, malalakas kumain. And so far ay okay naman sila. Ayan, so night feeding tayo madalas. Gawa nung sobrang dami nating ginagawa. Pero pasalamat ako at uh, ayan, meron na tayong mga solar lights. Ayan, malaking tulong po. At uh, nakagagalaw tayo na mas maganda. Ayan. Maraming salamat po sa inyong panonood. Sa mga solid ko, solid kabokals, maraming maraming salamat. Sa mga solid viewers ko po, maraming maraming salamat. And shoutout po kay Ma'am Gina O M from U S. Ayan, hi ma'am. Shoutout po sa inyo. Kamusta po kayo dyan? And syempre sa ating kaibigan na si uh, Sir Victor Kayanan from U S California din. Ayan. And sa mga bago sa channel ko, kung nagugustuhan po ating mga content, sana po yung mag-subscribe na kayo. And i-click na lang po yung notification bell para ma-notify kayo sa mga bagong videos na upload ko. So muli, ito ang inyong Kabokal's Farmer na nagsasabing sabay-sabay tayong mangarap, magsikap at sa lahat ng kumilos at siguradong uunlad ang ating amazing na buhay. Bye-bye!